Hi guys! Welcome back to my channel. Grabe yun eh. Dito tayo guys, mag dilig tayo ng halaman. Ano ang gamitin ko? Paano ako magdidilig dito? Wala akong pandilig. Asa naman tong aking kuanderi? Nanap ko yung aking... Ang hirap kasi wala ditong ano. Wala bang... Eh ito. Gamit tayo ng ating Lawi. Hoping magamit ko to guys. Lawi, puti naman niya akong buhok ko. Wala pati pang tina ba? Wala tayong magtina ng buhok. Diyan nga muna kayo sa... Ay! Pwede pa kaya ni? Pag hindi, request ko to one ani post. Kita niyo guys. <laughs> Hindi pala nakita yung gawa ko. Ayan. Yan, nagdilig tayo ng halaman. Ay! What na? Why? Why like this? Ayun. Hindi pala nag-close mabuti. Tumatay na yung aking mga orchids, guys. Ang dami nito. Mga matay sila. Dahil dumami sila ng husto ba? Tapos, dumami ng husto yung ating ano, ang ating um, tawag nito, orchid. Pero wala na silang ano, wala nang mapagkapitan ba. Tapos binaha, naubos sila guys, namatay. O tingin mo, patay na sila. Nalunod sa baha. Nakalimutan ko silang iangat, itaas. Sana kung naitaas ko man lang, di sana sila mabasa. Ikas, ano, lubog. Kasi nakalimutan ko. Ayan, naubos na. Kukunti na lang. Diba? Madami yan dyan. Yan, pero may nga nabuhay. Yan. Ilagay namin dito. Ayan. Ganyan na lang sila kaliit. Saka ito din, o tingnan mo, anit talaga ng mga bunot kasi wala na silang ano, makapitan ba. Dumami. Nilagyan ko sila ng ano, kaya lang. Wawa. <laughs> Hindi ko alam anong gagawin. At pakita pala guys, ito yung bagong uh, binigay sa akin ng kapatid ko. Ewan ko, meron ditong avocado. Ewan ko kung mag-ano yung avocado. And this one, meron na kami ditong, ano nga ba yung sabi ng uh, kapatid ko? Rambutan man yata. Rambutan daw. So, alam mo, mga bagong halaman yan. Ayan. And then yung ating port, uh, welcome plant. And then yung, ang sayang guys, kasi namatay yung aking ano, yung aking, what do you call that? Yung aloe vera. Ang dami-dami na sana, no. Sayang lang namatay siya. So, ayan yung ating mga tanim. Ililipat namin. Marami to guys. Alam, oh, iba-iba. And then this one, oh, santol. <laughs> And I think mangga. And then rambutan. I don't know. So, ayan. So, pasok na tayo. Pinapakita ko lang kasi yung mga <laughs> ginagawa ko. Pasok na tayo dito. Dito na naman tayo sa loob. Ay! Mamaya na ako. Wait ko lang ha. Silip lang natin yung ating alaga kung okay siya. Ayun siya guys. Oh. Okay naman siya. No. Nakikinig lang siya ng music. So, but, dito tayo. Oh, ang ganda ng bag niya. Nice bag. Tapos na ako naghugas guys. Ay, palakita. May palakita daw. Oh. May pakita pala ko sa inyo guys. Ako ng ano guys. La, look at that. Ah, chili, garlic with olive oil yung aking ginamit. And ipalagay natin siya dito para it takes kahit ilang buwan pa yan guys. Ito, kahit ilang buwan yan. So, wait lang ha. Look at this. Ilipat natin siya. Oh no. Eh, gustong gusto ko to. Tayo sa kabilang side para makita nyo guys kung ano yung meron kaming tanim doon. Yun pala yung nasa isip ko. Ano ba yun? So tingnan natin kung ano yung nandoon. Pakita ko sa inyo. Super like ko to <laughs> part na ito. Tingnan nyo guys ha. Tingnan nyo. Oh. Hindi lang to uh, naka-arrange mabuti kasi wala talagang time. Pero tingnan nyo to ha. Ito yung sinabi ko sa inyo guys. Ayan, lumaki na siya. Oh. Ang liit-liit nito. Dati, so kaliit lang talaga niya. Ganyan lang siya kaliit. Ngayon, ang laki na niya, no? Ito yung aking uh, fortune. Ay, ano tawag nito? Welcome plant. At dumami na po siya guys. And then, meron po tayo dito guys. Alam niyo ba yan? Itong flowers na ito is yun yung no inilibing namin yung alaga naming aso, si Mojo. Yung Chow Chow. Nabuhay yan siya guys. Kaya nilagay namin siya dyan.
Parang it reminds or remembrance namin kay Mojo. And then, meron din tayo dito si strawberry. Pero wala siyang bunga guys. Na, na, na-save pa siya, no? Ang ano nito, story nito, marami to siya guys. Isa, one, two, three. Namatay sila kasi nalubog sa baha. And then ito din. Pero buti naman nabuhay nga siya eh, pero ang payat niya. Dati marami na yan sila eh. Ewan ko lang kung mamunga ba ito. Ang kasama nito, nagbunga na. Nakakain na sila ng bunga. Pero kami wala pa gid. Ayan, strawberry po siya. Yan lang po. Kita ko sa inyo, kunti lang kasi. Yun na nga. <laughs> Wala talaga akong ano. Kaya tomorrow, anuhin natin to, linisin ko to dito. Tomorrow, and may nabili ako na guys. May nabili akong mga ganito. Ayan, online. Hindi ko pa na, nasubukan kung okay siya, pero napakabango din niya. Mabango siya. Iba-ibang scent niya. Tatlo for one hundred plus lang siya guys. Three half gallons, five hundred milliliters ang isa. And I don't know kung okay siya. And ayan din yung aming mini ref. Nilagay namin. And then mahaba din yung pinagpatungan namin hanggang dito sa akin. So yan yung pinagpatungan ng ref namin. At basta kapag bumaha, ang matitira lang dyan yan. Hindi naman yan siya masisira kasi salamin. Wala masyado siguro kung ano man, kung hanggang, hanggang sa taas lang ng ano, ng, kung ang baha guys is hanggang dito ko lang, masisave yung <laughs> mga gamit na yan. And then yung, as, as I said nga naman before, din naman yung aming lamisa nandoon, nakapatong sa upuan. So mataas po yan, yung aming table at hanggang dito ko. Kaya ang hirap po kumain guys, kapag kakain ka, <laughs> para kang nasa bintana ba, namimintana. Ganon yung dating. Kaya minsan, doon ako kumakain sa kwarto namin ni Jacob. Ay, nako. Hinihingal ako, nagsasalita lang, pero hinihingal ako. Bakit? <laughs> Isa lang ibig sabihin yan, guys. Walang exercise. So, tomorrow na lang, tapusin ko to dito and then, kita tayo mamaya sa next vlog ko. See you later. <clears throat> Good morning, guys. Good morning. Hindi ko natapos yung video ko kahapon kasi umiyak na yung alaga ko. Ngayon, anong oras na? Alas diyes na. <laughs> Di ba ako kakatapos lang kumain ng breakfast. Ay, hindi. Oh, actually, hindi pa tapos. Talaga, no?
Super hirap ako. Ayan yung <laughs> kita nyo yan guys. Kita nyo yan kung ano yan. Oh, ganyan kag kumain dito. Wala na kaming ulam ba? Wait lang. Ayan, may ulam pa konti. Tapusin ko lang yung kinain ko guys. Gabi, uy. Hindi na to la, breakfast, brunch na ito. Mm. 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 Ah. Bumili pala kayo. Kumakain ba kayo nito guys? Uh, paano kasi? Nagising kami ng alaga ako alas two, seven thirty na ng umaga. So ito sobrang parang ang sarap ng feeling sa pag makatulog ka ng mahaba. Ang parang wala kang <laughs> nararamdaman sa, at saka yung alaga ko, super tahimik niya. Hindi siya ano, hindi siya reklama, reklamo siguro dahil complete yung tulog niya, sobra-sobra pa. And today is, ayun. Wait lang, ubusin ko lang tong kape ko kasi ayoko na initin. Ang ganda nito guys. Kasi yung, ang ganda ng cup nito, mug pala, maabot siya kahit na, kanina pa itong umaga siguro around nine, nine. Late na nga kami kasi hindi ko alam na malingki pala yung boss ko. Kaya pagising namin, sabi ko, bakit wala pa <laughs> magkain yung alaga ko? Yun pala, malingki siya. Dumating na lang siya, hindi namin alam. Ayan yung mga pinamalingki niya guys, oh. Ayan, oh, magsisigang daw siya. Ah, mamaya din makukuha tayo ng videos. Magsisinigang daw siya ng uh, belly. At sabi niya, mm, grabe ang mahal ng gulay. At yung tatlong piraso daw na carrots guys is one hundred pesos. Imagine guys, tatlong piraso one hundred pesos. Diyos ko Lord. Tapos ang kilo daw ng, ng isda, magkano siya? seven hundred. Ay sorry. Yung tuna, yung binibili namin belly na is dati parang one fifty o ganun lang yun, kalahating kilo na. Ngayon guys, of to four hundred yung salmon belly lang, yung belly lang na ganyan, nakastrip. Ngayon guys is, magkano sabi niya, eight hundred, something like that. Diyos, Diyos ko Lord. Kaya, ayan, nag-pork na lang kami, magsisinigang. Dapat kasi mag, kuwan kami, sinigang ng salmon belly. Kaya lang, sobrang mahal. Kaya, mag, sinigang na lang kami ng ano, baboy na <laughs> pork belly. Pero guys, ang kilo ng pork belly is four hundred fifty. O, imagine mo yan. Grabe, kamahal, kamahal, kamahal. Paano na lang, what more pa yung mga maliit lang ang kinikita. Diyos ko, pag iniisip ko yan guys, naku, aliwan ko na lang talaga.